So, good day po mga sir. So itong mga problema namin sa isang D eight R namin. Ito po dito nag-leaking. Tapos yung adjuster niya dun sa loob, nag-internal leak. So yan po ang gagawin namin.
Mapi, mapi sa kamera.
Ayan po, natanggal na namin yung kadena niya. So tatanggalin na lang namin to. May lock kasi dito sa loob, magkabilaan. So tatanggalin na lang namin para dito, huhugutin na lang para makuha natin yung ito yung leaking niya. Ito yung leaking niya, tapos ito din papalitan yung sleeve. Yan po.
Kaya bay. Only straight kaya.
So ito yung papalitan namin yung seal niya. Tapos yung strip niya, pinatingnan namin sa machine shop. Yan po. So ito yung problema niya, oh. Yung seal niya. Sige, kasi bagong palit pala to. Ang lambot ng seal niya ay tanggalin. Ang, ang dali lang na yan tanggalin. Parang wala siyang kumakapit dun sa ilalim. Ito yung problema niya po. Dito dumadaan yung oil. Kaya siya naglileaking. Hindi dito sa lips niya. Hindi dito. So dito dumadaan sa labas. So yan po ang sira niya. So ayan po, na-damage. So bagong palit to ang seal, pero na-damage nila, oh. Oh. Tapos ito yung seal, oh. Yan ang seal niya, oh. Oh. Ito yung damage niya. So bago-bago yung seal. Yan. Kaya siya nagli-leak. Dahil dito na dis, na ano nila, natamaan. Pagtanggal siguro nila dati yung seal, matigas. Kaya pinilit nila, natamaan to. Kaya pagbalik ng bagong seal, edi na damage ito. Kaya dito lalabas yung oil. Yan po.